For today's video ay ma-early kita panyaga kay hindi naton mapaktan, basi bala dumamo ang customer. So, samtang wala pa, makaon kita danay, guys, para may panlaban kita sa rubo-rubo nga obrahanay kung pananglit gid man nga dumamo ang customer. So, masukad ko danay, guys. So, guys, masukad kita danay sa aton nga rice. Aso, aso. Grabe ka aso-aso. <clears throat> So, ano lang kita danay? Na, amo lang danay aton nga kanon. Okay. So, guys, ari aton nga sud-an subong. Amo ang sud-an namon subong, guys. Sapsap. Sapsap, guys, amon sud-an. Ay siya sapsap kag latab-latab. Tapos butang ta sang sili. Sili para makakulok anghang. May kaunting pitik. May pitik nga kahang para dasig timo-timo. Ara baw, agatambok na ang sabaw, ah. Na. <clears throat> Oh, kita nyo, guys, galutaw-lutaw gid ang sili. Tapos gintagaan pa ko ni auntie sang saging. Oh, ay, diin kamo da. So guys, makaon na kita. Let's eat. Wow, perfect. Perfect gid siya, guys. <clears throat> Nanunuot talaga ang anghang. Lasap na lasap mo ang anghang. Tara guys, kain tayo. Para sa inyong unang subo. Ang sapsap, my favorite. Sapsap. Tinola to, guys. Ayan, may kamatis siya. Sarap. Kayo guys, anong ulam niyo dyan sa inyong mga tahanan? Yung iba siguro nagluluto pa lang. Ayan. Kailangan kumain ng maaga para pag may dumating na customer, so ready ready na.
Alam nyo guys, favorite ko talaga 'tong isdang sapsap. Sapsap gid siya, mapasabawan man siya, mapapaksiw. Favorite na talaga. Favorite. Favorite. All-time favorite talaga ang sapsap. Ah! Perfect. Bilis ng subo mo basta maanghang yung sabaw. Lalo na mas mainit pa yung rice. Wow. Nag-combine talagang init tsaka anghang. Masarap kasi ito pag mainit pa, guys. Sarap. Kumuha ako guys ng water. Water lang muna tayo. Mag-water therapy lang muna tayo ngayon, mga kalods. <clears throat> Kasi parang medyo masama yung pakiramdam ko. <clears throat> Parang maano yung lalamunan ko. Tawag dito. Parang scratchy. Ano ba yung scratchy? <clears throat> Tapos yung panahon parang maalinsangan pa guys dito sa amin. Kahit na umulan dito guys, yung ano parang medyo mainit pa yung paligid.
Ulan init, ulan init. Kaya siguro to sa ano, sa klima. Para masama yung mga pakiramdam namin. Sa klima talaga to. Sarap sipsipin ng ulo. <clears throat> Parang atsing. <coughs> Excuse me. Atsing talaga. <coughs> Pasensya na po. Mamaya naman to guys, yung isang ulam ko. May kanin pa ako kaunti. Ito na lang yung saging yung iano ko. Ayan. Masarap yung saging guys, oh. Parang ano siya, matipuno talaga. Ano na, pure talaga siya, walang halong chemical. Hindi siya kinalboro, hindi siya na nilagyan ng kalboro. Sarap. Guys, naranasan niyo rin bang kumain ng walang ulam, saging lang o di kaya ano? Ako, danas na danas ko kahit na mantika yung ulam. Nung bata pa ako, nung doon pa ako nakatira sa lola ko sa parteng bukid or ano, uma ang tawag dito, palayan. Danas na danas, danas na danas mo talaga. Ang hirap ng pamumuhay nung ano, nung mga nagdaang taon na 80s, 90s.
Siguro yung mga bata ngayon ayaw nang mag-ano, nang mag-ulam ng mga ganun, ng mga ulam. Yung toyo, patis, asin, saging yung ulam. Hindi nila, siguro ngayon yung mga kabataan hindi nila danas ito. Iba na talaga ngayon ang pamumuhay. Parang kumbaga ano na siya, millennials na yung mga kabataan ngayon. Galing pang Ivisan 'to, guys. Yung saging. Binigyan ako ng kasamahan ko. So yan guys, dito lamang po natatapos yung aking video. See you naman po tayo sa next video. Thank you so much and have a nice day.